Binalita mo na ang, aywan ko sa, no, sana sa susunod na kongreso ay matutukan ng pansin, yung patuloy pa rin daw po bumababa yung antas ng pagbabasa at kaalaman ng estudyante. No? So, di ba?
Sabi ng UNICEF, 90% ng mga grade 5 eh, hindi marunong bumasa.
Oo. Hindi marunong pati yung comprehension, ano?
90% ng
90%.
10% lang daw po nakakabasa.
Oh.
Pero hindi pa alam kung nakakabasa, kung naintindihan mo yung kanyang binabasa.
Hindi naintindihan. Mm.
Yun ang mabigat.
Yun po ang report ng
Oho.
Ang dami sa kongreso nun.
UNICEF mismo.
Yun nga.
Meron po ba nun?
<laughs>
May mga congressmen eh.
<laughs> Baka na...
Basa ng basa, pag tinanong mo, hindi niya naintindihan ang binasa niya eh.
Ah, ganun ho ba?
Baka nakalihim sa hiwaga naman yan, sir.
Oo. Ha?
Oo.
Pagkatapos eh, bata pa nga. Eh, kung nga yung congressman, ang daming hindi nakakaintindi.
O sa
Oo.
Eh, isip-isipin mo naman yan.
bagay. Ha?
Oo.
Nako.
Dahil iba yung tinitingnan eh.
Eh, opo.
May nakaharang. <laughs>
<laughs> May tapako sa... Hindi, pero sa isang seryosong bagay, sana, nakakapangamba po ito. Dahil sa kapakanan at
Nakakatakot ka mo.
yan po nakakatakot, future ng kabataan ito eh.
Nangangamba ka lang ako, natatakot na ako dyan eh.
Oho. Eh di ba yung report din ng PISA? Eh mukhang hindi tayo nakakaangat, nasa bottom pa rin tayo, Sen eh.
Huwag lang yung PISA. Yung sarili nating report.
Oh. Oh, well, tayo mismo, oo.
Kasi yung merong Joint Commission on Education eh.
Aha.
Pag binasa mo yun, matatakot ka talaga
Nako.
Oho.
kung bakit talagang bumagsak ang kalidad ng education sa ating bansa.
Opo.
Oho.
Kapag kayo nagtuturo, hindi mo inalagaan.
Naman, oho.
Oh, yung teacher mismo, yung opo, oo.
Oo. Anong may tuturo nun? Nandun magsisimula yun eh.
Ah. Oo.
Alagaan mo yung nagtuturo para magaling siya magturo. <clears throat> Di ba?
Ayun. Opo.
Masinop na magturo, talagang may matututunan yung tinuturuan.
Oho.
<laughs> Pero kapag kayong nagtuturo mismo, hindi mo na inasikaso,
Mm.
ay yung kanyang pagtuturo, eh, talagang ano na lang.
Ayun na nga. Ay, pero sana sen, sa lalong madaling pan makagawa ng intervention ng gobyerno dito, no?